Ano ang gagawin mo kung meron kang makitang isang bata sa ilalim ng kama mo? Magsisimula ito sa isang mag-asawang maghihiwalay na at pinag-aagawan ng anak nila. Gusto nung nanay na makuha yung anak niya dahil na nga rin sa ginagawa ng asawa niya, pero hindi ito magiging madali dahil yung mismong anak niya ay ayaw sa kanya. Dahil dito, lagi silang nag-aaway ng ex-husband niya and nung anak niya, pero magbabago ang lahat nang meron siyang makita. Sa ilalim ng kama ng anak niya, meron siyang makikitang isang batang babae na kamukhang kamukha nung anak niya, pero ito mabait sa kanya. Mga susunod na araw, dito nga maapektuhan yung nanay dahil nga sa pagod niya sa buhay at sa pakikipag-away niya, dagdag mo pa yung batang nagtatago nga doon sa ilalim ng kama. Pero mas lalala yung mga bagay-bagay nang meron siyang malaman tungkol sa anak niya at sa batang nasa ilalim ng kama na babago sa buhay nilang buong pamilya. Title ng movie, Kaluskos 2022. You know, sketchy yung title. <laughs> To be honest, hindi ko na-appreciate yung 80% ng movie, pero yung 20% na pa-ending na, masterpiece! Una yung sa may manukan na scene sa may ending na one of the best slasher type of approach sa isang Filipino horror movie na nakita ko. Realistic and sobrang madugo na hindi ko ini-expect sa isang Filipino horror movie. Cinematography, the acting, the location, the build-up. Mwah! Tapos yung ending pa na for me open ending siya, like mapapasabi ka na lang, "Anong nangyari?" But in a good way. <laughs> I feel like there's some deeper part of the film na hindi ko na pick up, like certain symbolism and messaging. But what I love about the ending is hindi mo alam kung ano yung totoo. Spoiler alert, kasi dito sa may movie, sinabi ng bata doon sa ilalim ng kama na siya daw yung tunay na anak ni Colleen dito, tapos yung nasa labas na bata, yung masama yung ugali, ayun yung monster. Kaya sa dulo, binawian ng buhay ni Colleen yung masamang version ng anak niya para nga daw makalaya yung bata sa ilalim ng kama niya. Sa may ending, pinakita lang na nagkita na sila ulit ng anak niya na parang sinasabi na yung anak niya talaga yung nasa ilalim ng kama na napalaya na niya, on which hindi naman pinakita kung totoo nga. <laughs> Yung worst case scenario dito na pinakaposibleng nangyari talaga, multo lang talaga yung nasa ilalim ng kama niya, tapos yung tunay niyang anak, yung binawian niya ng buhay. Oh. Nagustuhan ko pa sa may movie na to, hindi natin nakita as an audience kung paano yung relationship nilang mag-asawa before. Kasi nung nakita natin sila, magkahiwalay na sila, so hindi natin alam kung baka deserve naman niyang tratuhin siya ng anak niya ng ganon. There's some mystery kung paano nga ba siya naging nanay doon sa anak niya nung mag-asawa pa lang sila and kung deserve ba niya talagang kagalitan nung anak niya. Siguro kung mas compact yung mga sequences and tinanggal nila yung mga unnecessary scenes doon sa first and second act, baka this is one of the best Filipino horror movies in a while. I also like to give credits doon sa cast kasi ang ganda ng pagkakaplay nila sa bawat roles nila, particularly yung tatay na ramdam na ramdam mo sa acting niya, yung tatay na sawang-sawa na sa asawa niya. <laughs> Okay din naman yung acting ni Colleen, may mga times lang na it felt unnatural and awkward, pero overall, okay naman. Medyo cliche and typical lang yung scares nila dito na nothing new, pero yung nagdala talaga dito, yung mystery doon sa may kama, Plus yung multong bata. Overall, pwede na, and ang torta rating ko for Kaluskos is 6 out of 10.